Simulan na natin sa mga campaign promises.
Oh, simulan na natin sa mga campaign promises.
Kung yan,
Anong sabi ni Digong?
Promises.
kung yan lang, I'll, I'll, I'll do it in three days.
Oh, di ba? Three days. Nangako agad. Grabe, no? Si Sara Duterte, pinapatamaan niya yung tatay niya. Binanatan niya yung tatay niya. Pinaringgan niya yung tatay niya. Oo. Ayan tuloy, sunog agad yung tatay niya. Bakit? Ito kasi yung pangako ng tatay niya eh.
I'll, I'll, I'll do it in three days.
Oh.
As president, no, sabi ko nga, three to six months, tapos lahat to.
Oh. Three to six months tapos lahat to. Ano? Yung, yung mga bato. Yung mga Chinese uh, drug lords. Diba? Oo. Nangako si Digong, tatapusin niya three to six months. Yun pala, ang tatapusin niya, yung kalaban niya sa negosyo. Pag drug lord ka at kalaban ka niya sa negosyo, wala kang kawala. Kasi may mga kaibigan din si Digong na drug lord. Protector po ito eh. Diba? Eh lumabas naman yan sa Quadcom, sa Senado. Diba? Na si Digong ay protector. Oo. So yun yun. Sara Duterte, grabe ka makabanat sa tatay mo. Grabe ka makaparinig sa tatay mo. Sinobrahan mo eh. Ha? Wala kang patawad sa tatay mo. Matanda na yung tatay mo, hindi na nga makatayo. Pag walang tutulong, ibinanatan mo pa. Respetuhin mo naman yung tatay mo, Sara. Diba? O, ulitin natin, oh. Oh, yan, oh.
Simulan na natin sa mga campaign promises.
Hmm.
Kung yan lang,
Oh. Kung yan lang,
I'll, I'll, I'll do it in three days.
hmm.
As president, no, sabi ko nga, three to six months, tapos lahat to.
Oh. Three to six months. Alo, ano yung natapos? Buhay po ng mga Pilipino. Diba? Yung mga minor, lalong-lalo na yung mga bata na pinatay. Diba? Tapos, walang, uh, wala na po sila ngayon. Yung mga inosenteng tao, may mga na-frame up pa. Wala na po. No, yung iba nakakulong. Tapos si Digong nangako pa sa kapulisan, oh, akong bahala sa inyo. Gawin nyo lang yung trabaho nyo, yung pagpatay, uh, yung pag ano, oh, encourage nyo naman laban. O nung in-encourage naman laban daw ko, no, kahit hindi naman laban, pinatay din. Yung mga pulis na yon, yung iba nakulong, yung iba patay na. Kasi bakit? Eh, baka naagawan ng baril yung pulis. Kasi syempre, kung ikaw papatayin ka, no, tapos wala kang kalaban-laban, wala kang dalang armas, eh, gagawa ka ng paraan para sa Bisaya pa, manabla na lang ka ba? Oh. Diba? So maraming mga pulis ngayon yung nakakulong. Diba? May mga nasugatan din. Natulungan ba ni Digong ngayon? Wala po. Yung iba nasa kulungan pa ngayon, hindi pa nakalabas. Kaya yung pamilya ng mga pulis na yon, kahit yung nakulong, galit ngayon kay Digong.
Kasi ang, ang tanong nila, nasa na yung pangako ni Digong? Yun, nangako din yun, nasa kapulisan ha. Pero hindi tinupad ni Digong yung pangako.
K O.
Oh. Oh, asan yung ano dyan? Sara Duterte. Grabe ka makabanat sa tatay mo.
K O.
Sobra ka. Oh, tuloy natin.
Dapat po, pag ang politiko ay nag-promise,
Hmm.
Three to six months, malinis itong bayan na ito.
Oh, oh, sumingit agad si Digong. three to six months, dadami ang droga sa bayang ito. Yung palang ibig sabihin ni Digong doon. three to six months, maghahari ang mga chikwa dito. Oo, nung panahon ni Digong, may uh, lumapag dyan sa Davao Airport na Chinese aircraft. Pinuntahan ng mga uh, media para tanungin sana kung anong ginagawa, no, nitong Chinese aircraft dyan sa Davao Airport. Ayaw pong magpa-interview. Kahit yung Malacanang walang walang ano, no comment yung Malacanang sa panahon ni Digong. Lumapag doon yung Chinese aircraft, ang sabi, may bumulong, eh ano kasi yan eh, uh, kukuha lang ng krudo. Ha? Sa Davao kukuha ng krudo? Bakit? Wala bang krudo sa China?
K O.
Krudo lang dahilan? Seryoso ka? Krudo lang talaga? Eh, malay, eh, ayaw pa videohan eh. Ayaw pa pasukin yung mga media. Malay ba natin kung may mga illegal doon sa aircraft na yun? Chinese aircraft na binababa. Baka may mga bato doon na binaba. Eh, ayaw papasukin yung media. Diba? Bawal daw. Ah. Kailangan daw muna magpaalam sa Malacanang. Eh, yung Malacanang, no comment. Hindi sinagot yung mga media. Diba? Sa panahon po yan ni Digong. Oh, sinong nakaalala nun, comment kayo dyan. May mga ganun. Ah, uh, uh, may ganun. May ganun balita. No? Uh, lumabas na po yan sa... Kung gusto niyo ng video, link, ipapasa ko sa inyo. Yung video. Hindi ko lang kinontent kasi masyadong ano eh, pangit, pangit sa mata ng mga kabataan. Ah, pero kung gusto niyo ng link, ipapasa ko na lang sa inyo. Okay? May ganun pong video. Malay ba natin kung may mga bato doon sa loob? Tapos, ibinaba nila? Kasi kaduda-duda pag pag alis ng Chinese aircraft na yon sa Davao, mga ilang araw lang, dumami na naman yung droga. Diba?
Kaya ang pugad ng mga sindikato at bato. Nandyan sa Davao eh. Oh. Ang may hawak dyan, mga ano, mga eh, protector nga ito eh. Di ba? Eh gusto nga daw niya floating. Gusto ko floating. Para kasi akong ano eh, nasa malapit na sa langit. Ang epekto ng fentanyl sa katawan ko eh, three to, uh, two to three days. Uh, sana all. Oo. Nagkaroon tayo ng bangag. Ito yung totoong bangag. Ito, itong matandang ito. Diba? Oo, floating pa. Mister Fentanyl. <laughs> O, tuloy natin. Gra- Uy, grabe si Sara makabanat sa tatay niya. Panoorin ito.
Dapat ay tinutupad yon.
Oh, Digong, dapat tinutupad mo daw. Nakanganga na yung anak mo. Oh. three to six months, hindi mo kasi tinupad, Digong, at yung pitong seven pesos mo na bigas. Nasa na? Digong naman.
Dahil binoto ka,
Sasakay ako ng jet ski.
Oh. Oh, sasakay daw siya ng Jets Day tapos
kung ano, ano man ang sinabi ng isang tao,
mm, ano man ang sinabi ng isang tao na bangag, katulad ng tatay mo, 'di ba, Sara? Oh, ano man?
ng isang politiko, ng isang kandidato sa entablado,
Oh. Mm.
Pupunta ako doon sa airport nila, tapos itanim ko.
Oh. Pupunta daw sa airport ng China yata, tapos magtanim siya doon. Anong itatanim mo, Digong? Yung flag natin? Flag ba ng Pilipinas? O flag ng China? Pero nung naging presidente ka, bakit parang ginawa kang aso? Ikaw yung ginawa kang aso ni Xi Jinping. Ah? Nakata- si Sara nakatayo sa gilid, si Digong nakatayo sa gilid habang may per- may pinipirmahan si Xi Jinping doon. Oh. Ay, yari sa pangako mo. Napako.
Then,
dapat nakikita yan ng taong bayan.
Oh, kita, nakita na namin, Sara, huwag kayong mag-alala. Ah, kayo yung salot sa bansang ito. Nakita na namin. Klaro, 'di ba? Huwag kang mag ano diyan, nganga. Ah, yung tatay mo yung, saral, uh, yung may problema at ikaw. So, dapat lang, nako, January na. Pupukusan na yung uh, nakatatlong impeachment complaint na eh. Balita ko may madadagdag pa. Ah, ihanda mo lang yung sarili mo, Sara. Ah, enjoy mo lang yung buhay. Pakasarap ka lang. Ah, oh, uh, maglustay-lustay ka lang dyan. Pag ito talaga na impeach to si Sara, mawawalan to ng immunity. Okay? Then magkakaroon to ng patong-patong na kaso. Oh, ano ko lang naman, sa panaginip ko lang nakita yun. Oh, malay natin, magkatotoo. Diba? Oh, eto, isunod po natin ito. Itong video na to.
Putang ina, magtrabaho tayong lahat.
Hmm.
Ito ang gusto ko.
Hmm.
Oh, nagtatrabaho naman si Robin ah, nagmumukbang oh. Oh. Uy, minura mo ba si Robin Padilla, Digong? Si Digong minura si Robin Padilla? Ay, hindi pala, hindi. Sorry, sorry. Mali lang pala ako ng pagkaintindi. Ah, pinagdugtong lang pala yung video. Sabi ni Digong, putang ina, magtrabaho daw tayong lahat. Eh, yung ginagawa ni Padilla, trabaho din yan ah. Oh, ang hirap kayang mag, ah, mukbang-mukbang. Ah. Hindi, okay lang naman po sana kakain kayo ng mga, kung nagugutuman ka na dyan, kakain ka okay lang. Kung may ginagawa ka rin. May naiaambag ka sana. Eh, wala kang ang ambag, pamukbang-mukbang ka pa. Diba? Oh.
Mag, magpaano-ano ka lang, palutay-lutay ka lang, wala mangyari sa Pilipinas, maniwala ka. Putang ina,
<laughs> Yun, eh, nagsuklay lang ng bigote. Namura tuloy. Diba? Galing ah.
yan ang dapat unahin, patayin,
Uy!
Paano?
Oh, uy, nag-react si Robin.
patayin.
Paano naman ako? Wala ka sa mood. Paano ako? Nasa mood.
Putang ina, papatayin ko kayo ulit.
Uy! Ay, baka ano ah, baka grab, baka ma- mali yung pagkaintindi niyo. Baka sasabihin niyo, si Robin Padilla yung papatayin ni Digong. Hindi po ha. Wala pong ganun ng uh, kwento ha. Yung gumawa lang ng video na to. <laughs> Tinatawa lang ako eh. O, paano naman ako? Eh ako nasa, nasa mood. Nasa mood ka na nga. Wala ka pang ginagawa. Wala ka pang ambag. Ano yun? Uh, pakinggan niyo to.
Patayin.
Ano, da, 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 da?
Pa-
Yan ang dapat unahin, patayin.
Paano naman ako?
Hmm.
Wala ka sa mood. Paano ako? Nasa mood.
Putang ina, papatayin ko kayo ulit.
Ay, grabe no. Oo, pero sabihin ko lang po sa lahat, hindi po yan ano ah. Hindi po si Robin Padilla yung uh, sinasabihan ni Digong, no? Eh, alam niyo naman si Digong, eh, siya, matanda na, eh, ano, eh, lubog sa pintanil yung utak niyan, ha? Kaya ganyan magsalita yan. Okay, next topic po tayo mga pre. Uh, eto, ito, itong video na to. Bigyan po natin ito ng uh, reaksyon. Yan.
Mahal na Pangulo, nananawagan kami ng Filipino Guerrilla Forces at lahat ng Pilipino na nagmamahal sa ating bayan.
Mm. Mm. Kami nagmamahal kami sa bayan. Totoo yan. Pero hindi namin pinapanawagan yung inyong mga diskarte para pabagsakin yung gobyerno. Nagmamahal kami, wag mo kaming idadamay. Nagmamahal din kami sa bayan. Pero hindi kami nananawagan para pababain ang Pangulong Bongbong Marcos sa posisyon niya. Diyan palang fake news ka na.
K O.
Tumatandang ito. Idadamay mo kami sa katangahan mo.
Mas maganda pa ay uh, magkaroon ka ng magandang uh, paglisan ng paglisan sa Malacanang.
Ah, eh, eto ha. Kayo na nagmamahal sa bayan ng mga Pilipino, nananawagan daw po kayo. Eto, pakinggan nyo. Oh. Isa daw po kayo sa nananawagan. Kasama niya. Totoo ba? Ako hindi. Hindi ko, hindi ko ginawa yan. Hindi ako nananawagan na pababain yung Pangulong Bongbong Marcos sa, sa ano, Malacanang. Ang pinapanawagan po natin, si Sara Duterte ay bumaba na, no? Mag, uh, tumalo na sa pagka-vice presidente niya. O, ito, dinadamay po tayo.
Mahal na Pangulo, nananawagan kami ng Filipino Guerrilla Forces at lahat ng Pilipino na nagmamahal sa ating bayan.
Hmm. Kami. Lahat. O, nananawagan kami. Nala, uh, kasama ang mga Pilipino na nagmamahal sa ating bayan. Kasama ba tayo sa panawagan? Baka kayo lang makadutae. Huwag mo kaming idadamay. Ginigigil mo ako, ha. Animal ka, matanda ka. Huwag mo akong idadamay dyan. Manawagan kayo, kayo lang. Ha? Suluhin nyo. Suluhin nyo yung laban nyo.
K O.
Huwag kami idadamay. Ba?
Mas maganda pa ay uh, magkaroon ka ng magandang uh, paglisan ng paglisan sa Malacanang para hin, para ang uh, mailagay ka sa history na tinanggap mo ang iyong uh, kapalaran.
Bangag. Para malagay daw sa history. Alam mo, ang, ang mahal na Pangulo, walang paki sa ano, walang paki sa sarili niya na mailalagay sa, sa history. Ang importante sa kanya, nagawa niya yung trabaho niya para sa mga Pilipino, para sa bansa. Yun yun eh. Hindi naman kailangan yung history. Bobo matanda.
Bumaba na, bumaba ka na daw po, Pangulong Bongbong Marcos. Sabi ng matandang ito, para ang papalit si Sara. Para yung mga pasahod sa kanila lumaki daw. At para yung budget ng bansang ito mapunta lang sa mga vlogger-vloggera nila. Para ang yumaman ng yumaman sila. Eh wala po silang pakialam sa mga mahihirap na Pilipino eh. Wala pong pakiyan. Importante sila yung mabusog. Yun yun! Kaya nananawagan daw sila na bumaba ka na kasi kailangan nila ng tumaas yung sahod nila. May monthly yan eh. Oh.
Huwag ka mailagay sa history na the worst president of the Republic of the Philippines. Pumili ka lang sa dalawa. Maging worst president in the Republic of the Philippines in the history, or you will be make in the history that you accept your uh, failure in leading the country. Yun yung aming panawagan.
Oh, di ba? Galing ano? Galing ma mambola, di ba? Nananawagan pa daw. Ang, ang, mas, ang mahirap pa dito, dinamay tayo. Dahil kasama daw po tayo sa panawagan nila. Pukpukin ko yung utak mo eh. Dinadamay-damay mo pa kami. Eh kami dito sumusuporta sa Pangulo tapos yung kami idadamay mo? Ha? Dapat i- si Sara na lang i-accept niya na siya ang pinaka walang kwentang presidente sa bansang, uh, vice presidente sa bansang ito na gusto maging presidente. Bumaba ka na lang. Wala kang ambag. Yung Pangulo napakasipag, nagtatrabaho. Ikaw palustay-lustay ka lang. Pagala-gala ka lang. I-accept mo na lang para malagay ka sa history, Sara Duterte. Na tinatanggap mo, Sara Duterte. Oo, tinanggap na siya ay nagkamali at naglustay ng pera. O, di malalagay yan sa history. Or kung ayaw mo naman, may impeach ka, nakakahiya yun. Di ba? Yun yun, mamili ka na lang, Sara Duterte. Oo, ganun. May choices ka naman eh. Di ba? O saan ka? Doon ka sa mapapahiya or doon ka sa ano, o malalagay ka sa history. O, yun na lang. Kaya mag-isip-isip ka, Sara. Gumamit ka ng utak. Ha? Huwag uh, lulusay-lusay lang yung alam. Gamitin yung utak, Sara Duterte. So, ayun lang po, ano? May matandang ito maka, ano ah, makapagbigay ng komento, ah. Da- dinadamay pa tayo. Naku po. Oh, kayo, anong masasabi niyo sa matandang yon? Ha? Anong masasabi niyo doon?
So, yun lang po muna yung ating uh, video ngayon mga pre. At uh, huwag kalimutang uh, i-follow po ang ating Facebook page, Ballpoint Man two point zero. Meron din po tayong TikTok. Ayan ha. So, uh, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na to. Ayan na, like-like na rin ang ating video mga pre. So, yun lang guys. Uh, ingat-ingat and uh, bye-bye. And happy, happy, happy New Year po sa inyo lahat.